Lupain na kilala sa kanilang mararangal at magigiting na tao. Mayroon ng sinaunang pamayanan sa Bohol noon pa mang ikalabing dalawang siglo. Ang isla ay ang sentro ng isang mayamang pamayanan. Isa na dito ang kaharian ng Bohol na kung saan ang sentro ng nasabing kaharian ay nasa Tagbilaran Strait sa pagitan ng Dauis at Mansasa sa Tagbilaran City sa panahon ngayon. Nagsimula ang pamayanan sa isla nang dumating ang mga tao sa Bohol galing sa Northern Mindanao noong twelfth century A D sakay ng kanilang mga balangay, at ang mga katutubong ito ay naninirahan sa isla ng Panglao, pero karamihan sa mga naunang katutubo na nakatira sa malalapit na isla ng Bohol ay hindi sang-ayon sa pagdating ng mga ito. Kaya naman, napilitan ang mga katutubong ito na sa bahaging kanluran na lang sila ng isla magtatayo ng kanilang pamayanan at nagsimula silang makipagkalakal sa mga kalapit na isla at sa mga Chino. Dahil dito